Doktor, isang technician ang walang magawa sa buhay, kaya nagtayo siya ng isang medical clinic. Siya ang doktor at nurse naman ang kanyang asawa. May nakasulat na karatula sa labas. Check up sa halagang 500, kapag hindi ka gumaling babayaran kita ng 1,000. Napadaan ang isang tunay na doktor at nabasa ang karatula. Naisip niyang magpa-check up para utakan ng technician. Easy money daw sabi niya. Doktor, magpapacheck up ako. Nawalan ako ng panlasa. Technician, nurse, kunin mo sa box 22 ang gamot at patakan mo ng 3 beses sa bibig ang pasyente. Doktor, e gasolina to ah. Technician, congrats! Bumalik na ang panlasa mo. 500 lang ang bayad doon. Nainis ang doktor dahil nautakan siya. Kaya naisipan niyang bumalik makalipas ang ilang araw para bawiin ang pera niya. Doktor, magpapacheck up ako. Madalas na ako makalimot at wala nang matandaan kahit na ano. Technician, nurse, kunin mo sa box 22 ang gamot at ipatak mo ng 3 beses sa bibig ng pasyente. Doktor, teka lang, ito yung binigay mo sa akin nung nakaraan, gasolina to eh. Technician, congrats, bumalik na ang alaala mo, 500 lang ang bayad para dyan. Galit na galit na umalis ang doktor dahil nautakan na naman siya, kaya bumalik ulit siya makalipas ang ilang araw. Doktor, magpapacheck up ako, malabo na paningin ko at hindi na ako nakakakita ng kahit ano. Technician, wala akong gamot para dyan, ito ang 1,000. Doktor, 500 pesos lang to ah. Technician, congrats! Malinaw na ang mata mo, 500 lang ang bayad para dyan.